Ilang araw lang ang nakalilipas, mismong Iran ang nagsabi na muli nilang aatakihin ang Israel bago sumapit ang presidential election ng United States of America. Pero ngayon lang araw na ito, sumabog ang balita na mismong Iran na ang nagsabi na ang kanilang sanang nalalapit na pag-atake sa Israel ay maaaring magbago. Ayon sa ulat ng Anadolu Agency, mismong ang presidente na ng Iran na si Masoud Pezeshkian ang nagsabi na magbabago ang kanilang desisyon sa kanilang gagawing military response laban sa Israel dahil sa malaking pagkawasak na naitamo sa Iran, nawasak din ang kanilang air defense system at paggawaan ng mga ballistic missiles, drones at iba pa. Ito raw sa kondisyon na kanilang hinihingi. Ayon kay Masoud Pezeshkian, ang kanila sanang gagawing pag-ataking muli sa Israel at ang intensity nito ay magbabago o maaaring hindi na matuloy. Ito ay kung ihihinto raw ng Israel ang kanilang agresyon na ginagawa sa militanteng grupo sa Lebanon na Hezbollah at ng militanteng grupo sa Gaza na Hamas. Marami ang mga nagdududa sa pahayag ng presidente ng Iran. May mga nagsasabi na ito ay isang paraan na naman ng Iran upang hindi sila kutyain kung sakaling hindi nila maisagawa ang kanilang plano o kanilang pangako na kanilang muling aatakihin ang Israel bago sumapit ang presidential election sa United States of America. Ayon naman sa ibang mga analyst, nais lang daw ng Iran na masapawan ang kanilang unang pahayag. Ang mga pahayag na ito ay binitawan ni Masoud Pezeshkian habang ginaganap ang kanilang cabinet meeting sa capital ng Iran na Tehran. Pero duda naman ang karamihan kung makikinig ba ang Israel tungkol sa banta ng Iran dahil ang Israel ngayon ay nagsagawa ng magkahiwalay na pag-atake sa Gaza at Lebanon kontra sa mga militanteng grupo na naroroon sa mga lugar na ito. At katunayan, nito lang nagdaang ilang araw, mga kaibigan, isang malakihang ground offensive ang ginawa ng Israel sa Lebanon at dahil dito nahuli ang isa sa mga commander ng Hezbollah. Ayon sa ulat ng The New York Post, merong Hezbollah commander ang nahuli. Habang nagsasagawa ng confrontation ang IDF troops, hindi na nakapagsuot ng damit ang naturang Hezbollah commander at nahuli ito ng nakabrief lamang. At dagdag pa ng IDF, ang naturang Hezbollah commander na nahuli, doon pa ito nahuli sa underground ng Hezbollah sa command center nito sa southern Lebanon. Talagang pinaigting ng IDF ang kanilang operation, mapa-airstrike man o ground assault, dahil maging ang mga tunnels ng militanteng grupo ay pinapasok na rin ng IDF. Wala namang duda na talagang brothers ang Hezbollah at ang Gaza Dahil magkapareho sila ng idea, meron silang mga tunnels. Meron mang mga tunnels ang Hezbollah at Hamas. Ang pagkakaiba lamang, ang Hamas kasi merong mga hawak na mga hostages. Samantalang ang Hezbollah wala. Kaya mas madaling maatake ng IDF ang mga tunnels ng Hezbollah kaysa sa Hamas. Dahil ang Hamas ay lagi nilang ginagawang pansanggalang ang mga captives nito. At katunayan, nito lang nagdaang araw, kinumpirma ng Israeli intelligence na meron pang mga buhay na mga hostage na hawak ng Hamas. Balikan natin itong Hezbollah commander na nakabrief pa ng mahuli. Sa paglalarawan ng IDF, biglang-bigla raw at tarantang-taranta ang naturang Hezbollah commander nang mahuli siya ng IDF dahil sa isang madilim na underground, walang kamalay-malay itong Hezbollah commander na ang mga tunog na kanyang naririnig ay ang mga Jewish soldiers na pala. Wala na itong magawa maliban sa pagtataas ng kanyang kamay, tanda ng pagsurrender. At agad naman na dinala ng IDF ang naturang Hezbollah commander sa kanilang kustodiya at agad na nag-undergo ng interrogation. Ayon sa IDF, marami silang nakuhang mga information, mga secret information dahil sa kanilang isinagawang interrogation. Kasama na rin daw nilang nalaman ang mga detalye ng mga undergrounds ng Hezbollah at mga infrastructures nito. Ibig sabihin, alam na ng Israel ang ibang mga Hezbollah members kung saan ito nagtatago at ang iba pang mga commanders. Kaya marami ang mga nagdududa na pagbibigyan ng Israel ang mga banta ng Iran. Ito ay upang hindi lamang matuloy ang kanilang pag-atake sa Israel. Dagdag pa ni Masoud Pezeshkian na nangako raw ang mga leaders ng United States of America at European countries na mag-aanunsyo sila ng ceasefire sa Gaza. Yan ay kung ang Tehran ay hihinto na rin sa kanilang paghihiganti sa mga assassinations na nangyari sa mga leaders ng mga militanteng grupo gaya ng Hamas at ng Hezbollah. Dagdag pa ni Masoud Pezeshkian, Israel daw ang laging nagpo-provoke ng gera. Mga kaibigan, naniniwala ba kayo sa mga pahayag ni Masoud Pezeshkian na Israel daw ang nagpo-provoke ng gera? Pero marami ang mga kumukontra sa pahayag ni Masoud Pezeshkian dahil kung inyong naaalala noong October 26, 2024, yun yung araw na ang Israel ay umatake sa Iran. October 25, nagpadala ng mensahe ang Israel sa Iran na sila raw ay aatake doon. At may mensahe na nagsasabing "Don't respond." Ayon sa mga eksperto, may dalawang bagay ang ibig sabihin ng Israel sa sinabi nilang "don't respond." Una, maaaring gusto ng Israel na yun na sana ang huling kanilang pag-atake sa Iran. Nais nila ng kapayapaan.
At pangalawang rason sa kanilang sinabing don't respond, maaaring meron pang kasunod na pag-atake ang Israel sa Iran. Yan ay kung hindi susundin ng Iran ang mensahe ng Israel na don't respond. Sa likod ng mensahe ng Israel na don't respond, mismong Supreme Leader na ng Iran na si Ayatollah Ali Khamenei ang nagsabi, harsh response ang kanilang gagawin sa Israel. At ito pa ang matindi, kasama raw nilang aatakihin ang United States of America. Hindi raw nila nagustuhan ang pagpapadala ng United States of America ng karagdagang air defense system sa Israel. Ito nga yung THAAD. At ang pinakamatindi pa, mga kaibigan, na lubhang ikinagalit ng Iran, kahapon lamang ibinalita, confirmed na na ang United States of America ay nagpadala na ng kanilang B-52 bombers. At ang pinaghandaan nito mismo ay ang Iran. Sabay babala pa ng United States of America, sinabihan nito ang Iran na hindi na raw nila pipigilan ang Israel sa kung ano ang target ng Israel sa Iran. Ipinahihiwatig ng United States of America na ang unang plano ng Israel na targetin ang nuclear facilities ng Iran, hindi na raw ito pipigilan ng United States of America. Kayo, mga kaibigan, ano ang inyong masasabi tungkol sa mga desisyon ng Iran? Aatake pa ba ito sa Israel o ito ay isang pananakot lamang? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section. At baka naman pwedeng makahingi ng kaunting pabor, mga kaibigan, pasubscribe na rin ng channel na ito, ang Usapang Banal, para maging updated ka sa ating mga future uploads. May God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.